Pero tetestingin natin yung kain niya sa kahoy. Mga kaps, mag-open tayo ng isang box muli. Power tools to, pinabili lang sa atin. Tingnan natin kung magandang klase ba to. Tara, samahan niyo ako. So disclaimer lang mga kaps, hindi natin ini-endorse yung Ingco brands. Ito lang kasi yung nakikita kong brand mga kaps na kung ikukumpara sa ibang klase ng mga China made, mas maganda yung build nitong Ingco Power Tools. Kaya sa mga grinder, ito na yung ginagamit ko, tsaka yung sa barena. Pero sa planer, makita pa rin yung ginagamit ko kasi eh. Tetestingin lang natin ito kasi yung planer na ito pinabili lang din sa atin, tsaka yung grinder na yan. Ito kasi yung mas pasok sa budget pero mukhang matibay naman. So tetestingin natin ito mga kaps kung ano ba yung performance nitong planer na to. Yung grinder okay naman, maganda yung ikot niya, mabilis. Sa planer kasi kailangan natin yung RPM niya mas mabilis para makinis yung kain niya sa kahoy. Okay, testingin natin. Ayan mga kaps yung angle grinder natin. So ito ay 750 watts. Ito yung kanyang build. Tapos sa performance nito mga kaps, sa ilang buwan na paggamit ko, hindi siya mabilis mag-init. Kasi dito sa shop, madalas natin itong ginagamit sa pagsasander ng kahoy. Ito, bago ko lang itong matetesting. Pero yung build niya parang style Makita rin eh. Oh. Yung knob niya. Kung sa bagay, dun sa Lazada store na Ingco, kung mapapansin nyo, nakalagay doon na Makita type yung sa planer blade niya. Yung kasama niyang blade mukhang malambot. Sigurado malambot to, yung talim na to. Pero may nabibili naman yan. All in all, mukhang maganda naman. Mabigat din siya. Tsaka yung plastic niya hindi ganong ka-cheap sa ibang China brands na makikita nyo sa market.
Tapos ito ay nabili ko ng, kung di nagkakamali, nasa kulang 2,000 lang. Yung ibang brand kasi nasa 1,000 plus. Kung ikukumpara naman dito, kung ako sa inyo ito na yung bilhin nyo. Pero kung mas gusto niyo yung mas branded talaga at maganda yung performance, either Makita or Bosch. Ang presyo nun mga kaps nasa 4,000, 5,000, depende pa sa model. May mga tig 7,000 nun, tapos meron pang mas mahal pa, yung katulad yung 1,100. Mas malaki naman dito yun mga kaps. Ayan o. Itong grinder na to, subok ko na mga kaps, kaya ito na talaga. Mas maganda tong gamitin. Tapos, mura pa siya, 998 lang siya mga kaps. Papakita ko sa inyo mga kaps. Yung gamit ni Mang Rapi na yan ay Ingco brand. Ayan o. Ito yung San Francisco panel door na ginawa ni Mang Benro, yung teakwood mga kaps. Kinikinis na lang ito ni Mang Rapi. So, mga na-testing ko na sa Ingco brands mga kaps ay yung cordless drill niya, yung barena, itong angle grinder, at ito nga yung planer, yung electric planer na first time ko lang na magagamit. Mukhang okay naman. Mura na siya mga kaps eh. Kulang 2,000 lang, meron ka ng planer. Kung ikukumpara mo naman sa ibang mga imitation like Makita na 1,000 plus lang, 1,500 lang, 1,200 meron nga eh. Pero yon, pag pinaandar mo pa lang, halata mo na yung ikot niya is hindi ganun ka-reliable at mukhang hindi magtatagal. What? Pero ito, hindi ko pa naman din natetesting kung ano yung... Kasi sa tunog pa lang, sa andar pa lang ng planer, mapapansin mo na kung maganda ba yung performance. Ganon din sa grinder. Kumbaga sa motor, mapagkukumpara mo yung tunog. Pero wala namang problema sa mga China brands. Depende naman din yan sa gumagamit. Tsaka mura na, nakatipid ka pa. <laughs> Tsaka yun nga sabi ko, wala naman yan sa brand. Nasa gumagamit talaga. At kung pang heavy duty rin lang naman ang hahanapin nyo, doon na kayo sa branded. Pero ito, dahil sa subok na natin siya, mura na, at maganda naman yung quality niya. Kung hindi naman ganun Yung madalas gagamitin. Dito kasi sa shop talagang madalas ito ginagamit eh. Pero nasubukan ko yung angle grinder nila, madalas kong ginagamit. Hindi naman siya nagiinit. Ano, kasangga? Hindi naman umiinit yung grinder, ano? Ayun, hindi umiinit yung grinder na ginagamit natin. Kaya maipangsasabayan din natin siya doon sa mga branded na angle grinder. So ito lang hindi natin sure pa. Pero mukhang maganda naman. Ayun nga, hawakan nyo kung maganda. Ah, mukhang maganda yung hawak eh. Oh, di ba? Ayun, brande icon, oh, yung pinaka-model. <laughs> Okay. So, testingin na lang natin kung maganda ba yung tunog niya. So sa tunog pa lang kasi makikita na natin yan eh. May mga inclusion ng angle grinder itong guard niya. Yung panghigpit at pangluwag para dun sa kanyang sa nut. And then yung handle, meron siya. Dito sa planer, wala lang ganong inclusion. So nakakasa na yung blade niya. Meron siyang para sa guide. Tapos may manual siya at saka yung pangpihit ng para dun sa talim sa blades niya. So wala ka naman ng kasing hahanapin sa 2,000, meron ka ng planer at meron ka ng konting accessories na magagamit mo dito sa planer na ito. So inuulit ko, disclaimer, hindi natin ni-endorse ang Ingco brands. Isa lang kasi ito sa nakikita kong mga brands na pwede nating gamitin at magagamit natin sa mga projects natin kung mga construction workers, mga karpintero, sa mga shop owners at iba't iba pa mga pansariling gamit. Okay ang Ingco brands mga kaps. So una nating testingin mga kaps ay yung grinder. So itong brand na to, itong model na to ay dito yung switch na sa likod. So may iba pa silang brand na may dipindot, na di ganon. At meron din yung isa pang brand, isang model na dito yung pindutan, yung di ganon lang dito. Okay. Yan, subok na natin ito mga kaps. So testingin natin itong planer nila. Ano muna. Maganda rin tunog. Kaso parang medyo nababagalan ako sa tunog niya.
So, mukhang okay na rin naman. Ang nakalagay dito, ang RPM niya is 16,000. So sobrang bilis. Pero hindi naman siguro ganun kabilis. Pero ayan. Yung tunog niya mga kaps, kung ikukumpara sa ibang mga China, mas mabilis siya mga kaps. Saka yung tunog niya mas solid. Pero kung ikukumpara sa mga branded, mas iba yung dating kapag syempre branded eh. Pero tetestingin natin yung kain niya sa kahoy kung okay. So sa pagpapalaki ng kain mga kaps, clockwise para mas lumaki yung kain at counterclockwise para numipis yung kain ng planer. So far so good. Makinis ang kain niya. Ang buhay naman mga kaps ng planer ay nasa paghahasa. Kung laging mahasa at maganda yung asinta natin ng talim, tatagal sa atin yung planer mga kaps. Kahit anong power tools pa yan na gumagamit ng talim, basta't gagamitin siya ng matalas talaga yung talim nito, ay tatagal sa atin mga kaps. Ang masasabi ko lang, yung talim niya, pwede natin siyang palitan ng mas magandang klase. Available naman yan lahat mga kaps sa Lazada or sa Shopee. Pwede kayo makabili ng mga magagandang klase ng talim para sa planer. Ang halaga nun nasa 400 pataas. Pero kapag bumili kayo ng talim na 100 plus lang or 200 pababa, asahan nyo malambot yung talim na yun mga kaps. Mas magandang bilhin nyo yung nasa 450 pataas, mga ganon. Depende sa shop na pagbibilan nyo. Pero ang maipapayo ko sa inyo na bilihan ng planer blades sa Gigatools sa Lazada. Ilagay ko na lang yung link sa ibaba mga kaps para alam nyo rin at makita nyo ron yung planer blades na sinasabi ko. Ito lang naman, yung pinaka planer blade lang niya ang hindi ko nagustuhan. Sigurado to pagka na-planer natin sa matitigas, mabilis tong pupurol. Tapos meron akong video mga kaps kung paano maghasa nito. Ilagay ko na lang din yung link sa ibaba para ma-check nyo mga kaps. So yan, sa performance niya, hindi ko pa masasabi dahil hindi pa naman natin ginagamit ng ganong katagal. Pero testingin natin kung iinit. Wala pa naman mga kaps.
Ang napansin ko lang mga kaps dun sa habang ginagamit ko, meron siyang konting bagsak. Pero yon na aayos yun mga kaps sa pag-aasinta ng talim dito. So nasa asinta yon. Tapos yun lang. At yung kain naman niya mukhang okay naman. Yun, may konting bagsak dun sa dulo. So dun sa mga kaps natin, sa mga kakarpintero natin, alam nila yung tinutukoy ko tungkol dun sa bagsak na yun. Tapos, kung mapapansin niyo, meron siyang gumuguhit. Yan. Mawawala yan mga kaps kasi bago natin to gamitin talaga, hinahasa muna natin. Tapos yung pinakagilid nitong talim, medyo kakarve natin ng bagya para hindi siya gumuguhit sa gilid. So ganun yung diskarte sa paghahasa mga kaps. So ayan mga kaps, sabi ko nga kahit na China made or hindi kilalang brand yung inyong bibili na power tools knife. Pero itong Ingco mga kaps is laganap na dito sa Pilipinas. At saka masasabi ko na yung kalidad nitong mga power tools nila is halos nakikipagsabayan sa mga branded. At ang kagandahan pa, mura lang siya. Pero yung quality na hinahanap mo sa mga branded, halos andito na rin siya. Tsaka yun naman ang hinahanap nating mga user, yung quality na kung halimbawang hindi man natin kaya yung presyo, may mga options tayo na bumili ng power tools na mas mura pero nakikipagsabayan. Ayan. Ingco. Baka naman. So hanggang dyan na lang muna ang video natin mga kaps. I hope na may nakuha kayong idea dito. Baka may mga kaps tayo na gustong bumili ng power tools, ng planer, ng angle grinder, kahit ano pa. So check nyo mga kaps yung mga power tools ng Ingco, baka magustuhan nyo. Salamat na marami and Godspeed everyone. Ganito, smile ka, smile. Labas mo yung ipon mo.
Oh, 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 oh. Ang galing. Dito sa Sagana. Pamangkin ko po ito. Yung pong bata naman na katabi ay apo ko lang po na makulit.